Hello guys. Naghahanap po kami ng <sighs> tindahan po.
Tindahan.
Kasi dalawang araw na kami hindi nakakakain at nakakainom ng tubig.
Bale, kailangan na po namin magtanong-tanong at tatlong araw.
<laughs>
May tindahan po ba dito? <laughs> Di po kami pinansin. Ganina pa po nakangiti.
May bahay po dito pero wala naman pong tao. Kami lang po ang tao ngayon. Wala po ibang sasakyan. Tago mo yung sasakyan. <laughs> Gusto ko ganun bahay.
Ngayon lang po kami nakarating sa isang lugar kung saan talagang walang kabahay-bahay. <laughs>
<laughs> Hindi na po namin alam.
Bibihira po yung mga sasakyan dito. <clears throat>
At saka, para po siyang disyerto dito, masyadong mainit po, walang kahangin-hangin. Oh my God. Yung buhok ko. <clears throat> Tagang tayo. Saan po may malapit na tindahan? Malayo pa? Sige, thank you.
Baka dun nga yun.
Dito ba yan papunta?
Ay, dito.
Salamat. <clears throat> White house, puro red house po yung nakikita.
Kinuha ba yung pambili? Ang tanga mo ba?
Hindi.
Ang tanong ba pambili mo?
Meron ako.
<laughs>
Gusto, balik ko pero <laughs>
Sabi nga ni Jam, oh, akin yung pambili. <laughs>
mangungutang na lang po kami kasi po naiwanan namin yung pambili namin.
Naiwan po yung pambili.
My goodness. Ang hirap na ng buhay pag walang bahay po dito. Ito na lang ang natira sa 1,000 ko.
Kukupitan ko pa dapat yun eh.
Yung kay Jamiel.
Ay, cellphone niya pala to.
Ang tanga mo naman.
<laughs>
<laughs> Nalimutan. Sabagay, wala pa namang 100 yan. Hayaan mo na, ambag ko na to. <clears throat>
Casa Estella.
Hello. Hoy, iilibot mo. Ang ganda dito. Magpicture tayo. Dali, popost mo. <laughs>
Sabi, hindi lang nakakita ng bundok. <clears throat>
Ang layo na po na narating namin. Yung mga bus po namin nandun sa baba.
Sobrang taas po ng tubig.
<laughs>
Nasa ano na po kami ng bubong. <clears throat> White House.
Bubong na lang po ang natira. Gawa po ng may bagyo po.
Ah, baka yun yung White House.
Oo nga yan po.
Ang layo. Tanong ko.
<laughs> Tingnan mo yun.
<laughs> Kanina ka pa naglalakad.
<laughs> Kaya wala nangangaliw. <laughs> Sabi, napalit naman na yung tsinelas.
Nababalakad lang.
Malaki ang tsinelas mo.
Sabi sa'yo, nagdala ka ng ano, ay wala.
Sarado pala. Gusto mo doon sa
Ano, tricycle.
<laughs>
Vlogger. Vlogger na
Mga vlogger yan?
tayo, vlogger. Hi, vlog.
Hi, vlogger. Kami pala vlogger, hindi sila.
<clears throat> Ayan ba yung White House?
<laughs> Oo, puti eh. Ano pa ba?
Ah, saan ang bababa?
<laughs>
Saan tayo bababa?
Doon?
Aba, hindi saan. Ano ba White House doon?
Saan na kaya tayo nakarating?
Ayun yata ang White House.
White House. May nakasulat, wala kasing sinabi. Ito ang White House!
Huh.
Wow, ang ganda!
Haunted house yun eh.
<laughs> Ang ganda.
<laughs> Ang ganda. Wait lang, picture tayo.
Picture tayo, dali. Ang ganda naman ng bahay na to, no? Haunted house. May mga multo na nga sa ganyan na. Na. Gusto ko ng ganyang bahay.
Lagi na lang tayong pinapahirapan.
Uy! Bakanting lote, oh.
Tatabi haunted house. Asan ba?
Huwag na, tas may mana.
Saan ba yung White House?
Ah, ay ito, pagkababa daw. Tapos,
Bababa po kayo. Pag may nakita po kayong White House, bababa po kayo.
nababa na po kami. Pero ang layo pa ng White House. Yan, tsinelas ko.
Sigurado ka ba ang tao na pagtanong natin kanina?
<laughs>
<laughs>
Baka sa White House na kayo. Tao. Nakakalain ako maglakad.
Nasaan ba yung ayun, nakita ko yun.
Ayun. Ayun. Lucky me. <clears throat> Pansit canton.
Hotdog.
Hotdog.
Sa Lunes babayaran. Ha? Akala ko yun. Nasaan?
Ano ba yan? Nagkakambas naman tayo. Ayun.
Ayun!
Ayun.
Oh. <laughs>
Mukhang hindi pagkakataon.
Ayun na! May Lucky Me. Pasit kanto na.
Tsaka daw ba kape?
Oh, sige, kape. Gatas. Ayun na.
May kape ba doon?
Oo, may mainit doon.
Hindi, kung may kape doon.
Hindi ko lang alam.
Sardinas kaya, bili din tayo. May kanin, marami ba?
Luluto mo yan? <clears throat>
Ah, may hotdog po.
<laughs> Wala akong tindang ganon.
Ito.
Ay, sorry po. Ito na lang po. Pansit canton po.
Pansit canton po. Ito na, dalawa.
Dalawa. Tsaka po isang Lucky Me Beef. Ano pa?
Ay, isa. Iba? Oh.
Opo, sige po. Tsaka po isang Lucky Me Beef.
Ito magluluto niyan.
11, ito yung ano, 70.
Ha?
Kawali lang ang lutuan natin.
Ito ang 11,
Opo. Ito po, magkano?
17.
Ito na lang po palang dalawa.
Dalawa po. Itong dalawa na lang po.
Ah.
Tsaka, may kape ba doon?
Tsaka, ay, gatas. Hindi ko lang alam. Bili ka na rin para sigurado.
Tsaka po isang, dito po sa taas po
Saan ba kayo pupunta?
Sa may poultry po.
kami.
Sa pababa.
Poultry.
Sa Ninang.
Opo.
Ah. Wala bang tindahan doon si, ano, si Tumboy?
Sarado po eh.
Sarado.
Ah, sarado ba paglinggo? Alin kape, ari?
Ayan po.
Ilan?
Isa po. Tsaka po isang Bear Brand.
Ano kaya Milo na lang? Ay, okay na yun. Bibili ka ba
Ay,
Milo na lang.
sardinas?
16.
Ang daming kanin to.
Tsaka po isang sardinas.
May sibuyas po kayo?
Sa loob, hindi ako nagtitinda dito.
Sige po.
Opo.
Sibuyas. Mga dalawang kaganay. <laughs>
Sige po, kahit isa lang po.
Ah, isa. Bear Brand.
Nay, huwag mo naman ikatapat-tapat sa akin. Walang tangkit eh.
7 minutes na tayo naglalakad.
12. So, bakasyon pala si Dr. Maging. Sarado.
Tsaka po isang mega sardine.
27. Kinukwenta mo ba ito? Yan.
Hindi po.
Ah, hindi ba?
Hindi po.
Ay, ako maglilista at ako'y mamimisa na.
Uy, imat mo.